Sampung hamon na nagbabagabag sa mga C E S candidates. Ang mga Career Executive Service o C E S candidates ay may hinaharap na iba't ibang mga problema at hamon sa kanilang career. Narito ang sampung mga hamon na dapat nilang harapin. Kompetisyon. Ang C E S ay isang prestihiyosong posisyon na kinakailangan ng mataas na antas ng kakayahan at karanasan. Ang malalim na kompetisyon para sa mga limitadong pwesto ay maaaring magdulot ng stress at pressure sa mga aplikante. Political patronage. Nakakalungkot sabihin na sa ilalim ng administrasyon ng iba't ibang mga national and local ng mga leaders ay nagkakaroon ng impluwensya ang politika sa pagpili ng mga C E S candidates. Ito ay nagdudulot ng kakulangan sa objectivity at pagtutok sa mga kwalipikasyon at kakayahan ng mga aplikante. Nariyan ang mga presidential appointees na coterminous with the president's term na nakakakuha ng mga sensitive C E S position sa gobyerno na hindi dumaan sa C E S process, maliban na lang kung gusto nilang magtagal sa kanilang posisyon. Talino at kakayahan. Ang C E S ay nag-aalok ng mga posisyon sa mga taong may mataas na antas ng kakayahan at karanasan. Ang pagkukulang sa mga ito ay maaaring maging hadlang sa mga aplikante, lalo na sa mga posisyon na may malaking responsibilidad. Ethical challenges. Ang C E S candidates ay kailangang magpakita ng mataas na moralidad at integridad. Ngunit sa isang sistema na maaaring magdulot ng korupsyon o paglabag sa etika, ang mga C E S candidates ay maaaring maharap sa mga hamon sa pagtupad ng kanilang tungkulin ng tama at wasto. Lagi naman nating nababalitaan ang napakaraming mga kaso kaugnay sa korupsyon sa gobyerno. Proseso ng seleksyon. Ang proseso ng pagpili ng C E S candidates ay dapat transparent at may sapat na kredibilidad. Kung ang proseso ay hindi makatarungan o hindi malinaw, maaaring magdulot ito ng pag-aalinlangan at pag-aalala sa mga aplikante at sa buong sistema. Mabuti na lang at nagkaroon tayo ng C E S eligibility process kung saan lahat ay dapat dumaan at pumasa sa apat na stages para makakuha ng C E S E title. Ganun pa man, ay dapat mag-apply pa rin ang isang candidate para sa C E S O rank kapag siya ay ma-appoint or designate sa isang C E S position. Professional development.
Ang C E S candidate ay kinakailangang maging updated sa mga bagong kaalaman at kasanayan sa kanilang larangan. Ang kakulangan sa mga oportunidad para sa pagpapaunlad ng kanilang kaalaman at karanasan ay maaaring maging hadlang sa kanilang tagumpay. Work-life balance. Ang mga posisyon sa C E S ay madalas ay may mataas na antas ng trabaho at responsibilidad. Ito ay maaaring magdulot ng kakulangan sa work-life balance na maaaring makaapekto sa kalusugan at pamilya ng mga C E S candidates. Performance pressure. Ang mga C E S candidates ay maaaring matatapatan ng mataas na antas na inaasahan sa kanilang performance. Dapat ang mga C E S candidates ay may very satisfactory rating sa kanilang S P M S or C E S P E S reports. Ang pangangailangang mapanatili ang mataas na kalidad na performance ay maaaring magdulot ng stress at pressure sa mga aplikante. Lack of resources. Ang ilang C E S positions ay nangangailangan ng malawakang kaalaman at karanasan kasama ang mga resources. Ang kakulangan sa mga ito ay maaaring magdulot ng pagkabigo sa pagtupad ng kanilang mga tungkulin. Changing government priorities. Ang mga C E S positions ay maaaring maapektuhan ng mga pagbabago sa mga prioridad ng pamahalaan. Ang pagkakaroon ng bago at iba't ibang mga trabaho o responsibilidad ay maaaring maging challenging para sa mga C E S candidates. Sa kabuuan, ang mga C E S candidates ay kinakailangang harapin ang mga hamon na nauugnay sa kompetisyon, ethics, kalidad ng trabaho, at iba pang aspeto ng kanilang karera. Ang tamang pagpapahalaga sa mga prinsipyong propesyonal at pagsusumikap sa patuloy na pag-unlad at pag-aaral ay mahalaga para sa kanilang tagumpay. Kung nagustuhan mo ang content na binibigay namin sa aming mga videos, paki-like, share, and subscribe to our channel. Katulad ng lagi naming sinasabi, when you know more, we accomplish more. Thank you for watching. See you in our next videos.